Ipinakita ang mga benepisyo ng biochar fertilizer na pinaghalong biochar at chicken dung sa mga tanim ng magsasaka, partikular sa mga kalamansi sa isinagawang kauna-unahang Biochar Study Tour na inorganisa ng Alcom Carbon Markets Philippines, katuwang ang Provincial Government of Nueva Ecija nitong unang linggo ng Oktubre twenty twenty-four. Napatunayan sa nasabing study tour ang kahalagahan ng paggamit ng mga makabago at environmentally friendly na pamamaraan sa pagsasaka. At nagbigay din ng pagkakataon sa mga kalahok na matuto mula sa karanasan ng ibang magsasaka. Ang biochar fertilizer ay ang pinagsamang biochar na sinunog na ipa ng palay na napaka-epektibong pataba sa lupa dahil sa taglay nitong nutrient at inihalo ito sa chicken dung. Kapag pinagsama ang biochar at chicken dung o dumi ng manok, ay nagiging mas balanse daw ang nutrients ng lupa. Ang biochar ay tumutulong sa pag-hold ng tubig at nutrients sa lupa, habang ang chicken dung ay nagbibigay ng mga kinakailangang sustansya para sa mga tanim. Kaya naman laking tuwa ng caretaker ng Kalamansi Farm na Brian's Farm na nasa Barangay Cabu, Cabanatuan City. Dahil nasa pitong araw pa lamang daw nang makita niya ang epekto ng biochar fertilizer sa mga tanim nilang kalamansi. At hindi daw nakakasama ito sa kanilang tanim.
Every naglalagay po ng fertilizer kami rito, ah, umaabot po yung ah, synthetic na fertilizer. Makikita mo kaagad ng ano niya, mga fifteen days ganun. Pero nung inilagay namin ito, medyo nakita naman kaagad siya ng, yung mga seven days o eight days. Nakikita naman na meron siyang improvement. Ayun naman, oh, nakita niyo na ho, may mga bunga na, na may mga green na yung dahon niya. Kasi pagka hindi ho green yung dahon niya, hindi pa tumatalab. Tatalab ho ang fertilizer pagka yung nag-green na yung dahon niya. Yun po ang ano ng kalamansi. Ni-neutralize po niya yung lupa. Hindi naman po siya papatay nung ano. Wala naman po tayo nakitang organic na pumatay ng halaman ah. Puro synthetic, di ba?
Ipinakita naman ni Attorney Dodge Nunez, Managing Director ng Alcom sa Pilipinas, sa mga dumalo sa nasabing tour, ang kanilang composting facilities na nasa Palayan City, na kung saan ginagawa nilang pellet ang kanilang ginagawang pataba. Ang pinaghalong biochar at dumi ng manok ay ipapasok sa pellet mill at paglabas nito ay na-pelletize na ang fertilizer. Mas madali daw itong ilagay sa lupa, hindi madaling ilipad ng hangin at mas epektibo sa pag-target sa ugat ng mga halaman.
Ayon sa mga eksperto mula sa Alcom, bukod sa mabuting dulot sa mga tanim na kalamansi, ay mayroon na rin silang umanong ongoing experiment sa mga tanim na palay na nilagyan ng biochar at pinag-aaralan kung gaano ito kaepektibo upang mabawasan ang gas emission na pangunahing sanhi ng pag-init ng klima. Samantala, pinangunahan ni na Pratik Tiwali, ang founder at managing director ng Alcom Private Limited Singapore, at Attorney Nunez ng nasabing study tour na dinaluhan ng mga kawani, mga eksperto at siyentipiko na kinabibilangan ng I R I, D O S T, C L S U, CONFED, TESDA, D T I, iba't ibang sangay ng Department of Agriculture, Global Green Growth Institute, mga Novo Ecijanong magsasaka at kooperatiba at marami pang iba. At siya ng Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.